Hello guys! For today's video, dito sa bukid.
Dagol! Dagol! Ako pa do!
Maribok. Dagol.
Dagol! Dagol!
Naipit man dagol. Nagugod kami sang kaiduan. Si Dagol ang kaaway sa ido.
Ang narod. Rodolfo.
Rodolfo, ido. Ay man si Rodolfo.
Ako mata na?
Ano pala?
Bangon ko?
Ha?
Bangon ko.
<laughs> Pabangon mo. Aray ko, ano pa? Ay, manguha daw siyang lumboy. Bunga. Bunga.
Uy!
Dahon.
Dagol!
Si Dagol.
Dagol!
Naipit.
Ako si El!
Dagol man, naipit mo man daw ang tiil. Ayaw pagpaluwas si Dagol kay kita sa video. Ah. Tinal kita.
Gabiin, pinamamo ko ang tilo.
Hello world, hello Philippines, hello Luzon, Visayas, Mindanao. Hello everyone, it's me again, ang inyong maring content creator, Marz Theresa Dizon. Na feeling sikat kahit walang nagre-react. By the way mga mare ko, for today's video, i-flex ko sa inyo ang kaganapan for today. Siyempre for today. Nga naman sinabi for today's video kung kaganapan nung nakaraang araw pa, ehek. So ayan na nga mga mare ko, i-flex ko sa inyo, nandito kami ngayon sa aming bukirin. Makikita nyo yung paligid ay wala pang tanim kasi kagagaling lang sa tagtuyot. So ngayon pala ay gagawa kami ng aming bahay, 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 bahay. Ano yun, laro-laruan <laughs> ng aming bahay dito sa bukid. Kasi yung bahay namin dati, yung kinatitirikan nun ay naibenta na. So kaya paggawa tayo ng panibago. So syempre dahil hindi carry ni Mister gumawa, alam niyo na kung bakit, ibang kaya niyang gawin, ehek. So ayan si Papa Bubong yung gumawa. So ayan na siya mga mare ko. Next time, i-flex ko sa inyo pag yan ay malapit na matapos. Pag malapit na matapos, pag yan ay tapos na. So ayan, tingnan nyo. Masarap ang buhay dito sa bukid noon. Tahimik. Manunu- mga manunood, makikinig ka lang sa mga drama sa radyo, makikinig ng mga huni ng mga kuliglig, kuliglig ng mga kulisap ay kulisap. So ayan na nga mga mare ko. Dati ang sarap talaga ng buhay pag dito ka nakatira sa bukid. Pero nung nakaranas ako tumira sa baryo, sa sa ano, sa sosyudad, ay sa sosyudad, dito sa may kuryente, parang palagi na kung gustong umuwi agad pa punta dito sa baryo kasi walang wifi sa bukid.
May archer. Ano yan? Ano, ano yung gamit mo? Pana. Sa English, archer.
<laughs> Hindi ako makakapag-engage sa inyo. Kung doon ako sa bukid, walang kuryente mga mare ko. <laughs> So kaya ganun lang, doon na lang kami sa ano, uh, pumupunta lang kami sa araw, uwi din pagkahapon, hindi nagtatagal doon.
Makapoy. Thank you.
Kaya ano, iba na talagang buhay noon at ngayon.
Kabra.
Kahit naman, kahit saan, o nga, diba, nung pumunta akong Placer, yung karamihang mga nakatira dun sa may bukid, wala na, nagsilipatan na sila sa baryo.
Ah, dili ko mahuyukan.
Kasi sa baryo, malapit na ang lahat. Malapit na ang lahat.
Huyot ko man kabra.
Doon na maraming, ano, may kuryente na, marami nang mapagkakitaan, pwede ka na magtindahan, marami na mga tao-tao, tao-tao.
Tapos sagbot Tapos bag pa ni Papa. Adi, huyot ko pa.
So, ayan na nga mga mare ko. Dahil maulan na, hindi na kami nakapagmotor.
O say bye-bye na kay guys. Love you. See you.
So, yung kangga na yung sinakayan namin pa uwi, dala-dala na namin yung aming bao na gagamitin sa palayan.
Please share our video. Di pa share po sa namon video.
Ipaparepair na siya, malapit na yung ano, panay ulan na. So, magkakatubig na yung ating palayan, di kailangan na naman yan.
Love you guys. Lagi dako, lagi damo-damo.
So, kailangan na munang ipaayos para ready. Para ready, parang ikaw ready lagi.
Uwi na kami, pabaryo.
<laughs> So, ayan na nga mga mare ko, maraming salamat sa inyo sa palaging panonood ng aking mga video. Sana po suportahan nyo ito. Kung maaari po, please comment down below kung saan umabot ang mga nakakapanood nito, kung taga saan ka po. Maraming salamat. Thank you!
Ha?
Ayo tito motor, abang gauran.
Madanlog, malapok.
May, sa nirod maayo.
Sabi ni Rod.
Ito kayo mang suran. Kusog lalo.
Ha?
Kusog lalo.
Nagkusog.
Tapos sini naman lalo. Ato, usad na brown ma. So, dako.
Ako.
Makadisakon.
Pabaryo na naman.